Ano pang babae kung napakaganda na asawa? No? Tanga. Parang naka-jackpot ka, tropa. No? Feeling ko lang, naka-jackpot ka sa asawa mo. Huh?
Sabi na sabi ng iba, siya daw yung naka-jackpot eh.
Ay, ganda ng asawa. Sa mo, girlfriend mo?
Asawa ko po.
Ay, asawa mo?
Apa.
Kami asawa ka na ba?
Apa, meron po.
Eh, wala kang kamit up kita, girlfriend.
Wala, wala, wala.
Ay, <laughs> wala.
Baka mapatay ako nito.
Sino kasama mo ang babae pala?
Wala, wala Ano lang yun, nasabay lang po.
Ah, wala ba? <laughs> Akala ko girlfriend mo. Tagal.
Bilis maniwala yung babae.
So, Apple logo lang, ano, pag naka-charge, ano?
<laughs>
Oo nga po.
Check natin, ha? Sana, swerte ka pa rin. Check natin, ha?
Sige po.
Hindi naman pati ito pagkakabaksak. Saan mo nabili ito? Sa Quiapo?
San Juan po, Green Hills.
Ay, sa Quiapo.
Kaya po, iba na po yun. Baka may ano yun, may ano yun, Play Store. Kasi iba na may ano eh, iPhone sixteen Pro may Play Store.
Ma'am, magawa, ma'am.
Ayan. Ingat po, ingat. Check natin, sige. Sana, sana. Okay lang yun.
Minsan, refurbished din po yun pag ano.
Oo. Yung box, dali lang, ano.
Ay, yung ano nun, dinidikit nga lang daw po yun.
Yung box sa Quiapo na nabibili. <laughs> Gusto mo, yung mga, yung mga bag ng Mac.
Mac mismo din.
Oo, pinapaprinta lang yun. Pagkain, ano. Walang binabayaran dito yung pagbaba.
Binenta niya yung motor niya. Binenta niya ng motor niya, pasok din yung pera. Laro niya yung laro hanggang sa ano, wala na. Bumalik na yun sa kanya.
Minsan kasi kalahati na lang yun. Ay, benta ko na lang, baka ma- mawala pa yung ano. <laughs> Mawala pa lang value yung binili mong crypto. <laughs> Ayun, lugi ka na. Binili mo ng fifteen thousand, eh, na, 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 sige, five na lang. Ay, benta na lang ito.
Away sila ng asawa niya eh.
Saan ka sa Cavite?
Bacoor po. Bungad lang. Anong hatol?
Yeah. Hindi pinahirapan ako nito. Pag pinapahirapan ko naman ako, tumataas ang presyo.
<laughs>
Hmm. Kaya walang hirap. Picture mo nga. Abay, hindi mo rin, mamaya na. Pero namamarilong na rin baterya mo.
Lobo na.
Hmm. Check natin.
Lobo na yung battery.
May booster talaga, ano?
May booster po.
Oo. Pero namamarilong na yung baterya.
Ano po yung mamaril?
Yung lumalaki ilong.
Lumulobo?
Hmm.
Ah, may ano na eh, may lahi ng lobo.
Okay na yun, mag isang libo.
Yun guys, no? So it turns out meron siyang booster, no? Kaya nag-Apple logo, nabaksak ni Kuya. Eh, siyempre, di ba? Sa, hindi lang yung cellphone na masaktan, pati yung bulsa ni Kuya, siyempre.
Kamot ka na lang po talaga.
Yun, maluwag. Maluwag. Hmm. Yung booster, ah.
Kaya po pala pag yung booster, yung, <laughs> yung sa baterya.
Oo, oo. Ito na, tatanggalin ko.
Balik ka muna.
Hindi, ang, ang point ko, maluwag na yung booster eh. So, dahil sa pagkakabaksak.
Wala naman pong ano, di ba, pag tinanggal mo yung booster ko.
Wala, wala.
Kumbaga may battery health pa. Mas maganda nga po yun, di ba makikita mo yung battery health.
Oh.
Yan.
Mali, pinapatch niya lang dyan, pinipike niya lang yung battery.
Kaso, uh, yun.
Hmm? Dinudugas na na nila.
Kaya minsan, kahit ilang gamit.
As, at least, genuine yung ginamit mo, mahaba ang buhay.
Ah, may sabihin mahabang buhay.
<laughs> Masamang espiritu, masamang espiritu.
May ano po ba na yun? Anong tawag doon? Latin.
Masipag pala si Kuya. At maganda daw kitaan sa Grab, sabi. <laughs> Hopefully mag-okay, no?
Duty ka doon ng mga three, six, nine, mga dose oras.
So, hopefully.
Paldo-paldo ko doon.
Ah, gano'n. Buti hindi ka nang babae, ano? Ay, sorry.
Hindi po. Masama po kasi.
Ah, ah,
So, na,
Gastos pa yun pag mababae ka.
ayaw para. Sa board dito. Sino ba nito si ate?
Po, ako. Bali, ano kami.
Ayan guys.
Magpapalit ito.
Paano kung babae kung napakaganda na asawa? Hmm? Tanga. Parang naka-jackpot ka tropa, no? Feeling ko lang, naka-jackpot ka sa asawa mo.
<laughs>
Huh?
Sabi, sabi ng iba, siya daw yung naka-jackpot eh.
Oh, ganda ng asawa mo. Ganda rin anak mo, ha? Oh, ganda rin anak mo.
Laki na.
I- ikaw, ah, uh, ikaw, ikaw naman.
Ako, ako, ako. <laughs>
<laughs> So, ayan. Ayan guys, okay na. No? So, okay na to. So, pa-check ko na lang kay Kuya, then pag-usapan namin yung damage. Kaya, ayaw lang naka-charge, no? Ah, fifty kanina, fifty-one na ngayon eh.
Kaya ka na ba siya? Diba na? Pa!
Ah, pa-password nga.
ito na yung ano, yung battery health.
zero four.
Ilan na natira.
Gusto ko din makita yung battery health talaga niya, yung totoo eh.
Hindi, hindi lilitaw eh. Hindi pa lilitaw. Sa ibang, sa three U tools na lilitaw, okay, check natin.
Ayun nga po, naririnig ko yung three U tools na po yun. Ano yun?
Uh, apps na siya nga ano.
Hindi, siya kasi yung nagbabasa ng battery.
Oh, namabasa na ano. Makikita din kung palit na yung L C D, palit.
ninety-five percent pa rin, no? Okay pa. Check natin sa three U tools kaya.
Sige po, hindi po malalaman kung totoong ninety, ninety-five, ninety-six. Kasi yung huli ninety-six.
ninety-one, ninety-five. ninety-five.
Hindi siya bumababa.
Ayan sa three tools. May tinat may tinat may tinatago ka ba, ma?
Dami kasi chismoso eh. Doon sa mga ano. Hindi naman po.
May tinatago, kaya sabihin ko kay Missus
Ayun oh, seventy-five na lang oh.
Basta
Wow, panalo, panalo ang baterya.
<laughs> Sabi ko nga, seventy na lang eh. seventy-five na lang talaga.
ninety-five, seventy.
Doon sa ano.
Ayan, ayan ang tunay na baterya ngayon.
Ayan po, seventy-five.
Check mo. Assuming na isang beses ka mag-charge isang araw, di ba?
Hmm.
nine hundred thirty times. So, yung sabihin, three years na yung baterya.
Po?
Hmm. Tatlong taon nang nagamit ang baterya.
Yung baterya?
Kaya, recommended replacing battery.
Hmm.
Di ba?
Paano po yun pag ano? Pero pwede ko pa siyang gamitin. Kunwari, mga two weeks, ganun.
Pwede pa, pwede pa gamitin. Okay pa to. Yun guys,
Pwede pa.
Kaya pa.
nasa...
Kahit one month, pwede pa.
Hmm?
<laughs> Di, yun lang, lagi ka lang nagcha-charge.
Okay pa naman, no?
Yun nga po, kaya nga po may power bank ko lagi sa motor.
Okay.
Yung sabi ko,
Yun guys, turns out na yung ninety-five percent dito, seventy-five sa three U tools, no?
seventy-five dito.
So, na, ayun, diba? Talagang ganun, wala tayong magagawa. No? So,
Ah, nadugas ka dun ah.
ah, tal, pogi ka naman. Yun guys, okay na to. Kakasabi lang si Kuya, ano, so, para sa, para sa damage. <laughs> Yan guys, na-check lang ni Kuya. No?
Thank you po.
Oh.